Sa malayo mang lupain, iisang puso't damdamin. Pagmamahal sa kapwa ang hatid, kahit saan man dalhin. Munting tulong, munting handog, pag-asa'y muling sumisibol. Walang maliit, walang malaki, sa pusong bukas magbigay silbi. Pagmamahalan ang siyang daan nagbubuklod sa ating bayan. United O F W Charity Group, pag-ibig ang dalangin sa bawat kamay na nag-aabot. May pag-asang darating. United O F W Charity Group, liwanag sa dilim, munting tulong, dakilang gawa. Pagmamahal ang siyang himig ng lahat. Bawat ngiti ng tinutulungan, kaligayahan ang kapalit naman. Di hadlang ang layo't distansya, pagmamahal ay walang hangganan. Walang maliit, walang malaki, sa pusong bukas magbigay silbi. Pagmamahalan ang siyang daan nagbubuklod sa ating bayan. United O F W Charity Group, pag-ibig ang dalangin sa bawat kamay na nag-aabot. May pag-asang darating. United O F W Charity Group, liwanag sa dilim, munting tulong, dakilang gawa. Pagmamahal ang siyang himig ng lahat. Sama-sama tayong magsilbi. Puso'y bukas, walang hinihintay na ganti. Sa munting paraan, sa bawat hakbang, pagmamahal ang ating ilaw at gabay. United O F W Charity Group, pag-ibig ang dalangin sa bawat kamay na nag-aabot. May pag-asang darating. United O F W Charity Group, liwanag sa dilim, munting tulong, dakilang gawa. Pagmamahal ang siyang himig ng lahat. Munting tulong, dakilang gawa. Pagmamahal na tangi at wagas.
Ah,
Si Ate Tichi Tabuhara, isang P W D po at nangangalakal dito sa Las Piñas. Kawawa naman. P W D na pero nag-ahan, nangangalakal pa rin para sa kanyang dalawang anak. Siya pa isa ng balo. Ayan, nag-aano siya. Minsan po ay na, pag may nagpapatapon ng basura, nagtatapon din siya. Pero pinakamalaking kita niya na raw sa isang araw ay dalawang daan. Isang daan at minsan daw po ay singkwenta pesos. Ayan po si ate, nadaanan ko kanina sa palengke, nag-iikot, nangangalakal siya. So samahan niyo po kami sa kanyang tinutuluyan. Nakikitira po siya sa kanyang kapatid. Ayan, P W D na po siya. Po siya. Ilang taon na kaya Ate Tichi?
forty-three.
forty-three. Ilan anak?
Dalawa po.
Walang asawa. Patay na. Gaano katagal?
Mga ano po, five years na rin. Mahigit.
Ah, okay. So, di, ano, nakikitira kayo dito o nang, sa kamag, kapatid ng
Titira lang po. Kapatid ko. Kapatid ko po sa
Magandang buhay po. Andito tayo ngayon sa C A A Las Piñas, Kamalig Street. Ah, nakita ko po si ate kanina naglalakad sa malapit sa palengke. At kasalukuyan naman pong naghahanap ako na may scout ng ating team. Ayan. Ano nga ate, kompletong pangalan nyo, apelyido?
Tichi Tabuhara po.
Tichi Tabuara. Ilang taon na po?
forty-three.
forty-three. May anak, may asawa?
Mayroon po. Dalawang, dalawang anak. Wala, wala na po. Wala na po asawa. Patay na po.
Ilang taon ka na pong balo?
Mga ano po, mga third, mga forty.
forty.
Sakto po, forty.
forty edad mo nung mabalo ka.
Opo.
Mga anong taon yon nung mabal-, mabalo?
Hindi ko naman matandaan yun. Tagal na din. Siguro mga ano po, mga, mga, na, mga,
So, anong trabaho ng ano, na, anong naging, ng asawa nyo dati? Anong hanap po?
ganon din, ganon din po.
Nangangalakal din.
Opo, mga basura.
So, magkano naman ang kinikita sa isang araw?
Nga po. Ganon din po, minsan depende Minsan one hundred, ganun. Parang ganun din po sa akin.
Okay. So, ano ba yung ano mo? Ah, ano ba yung kapansanan mo? Since birth na ba yan?
Opo, yung ano naman, pero yung pinanganak ko, hindi pa po, but parang ano lang po ako. Napolio, hindi ako na ano,
Ah, polio.
na-injection na ng, ano, ng baby.
So talagang bitbit mo na yung kamay mo nung magkaisip ka. Ano ba, ah, noong magkaisip ka, nung mamulatan mo yung ganyang kalagayan mo, nag, ah, marami ba sa'yong nangungutya nung bata ka pa?
Hindi po, ngayon lang po, nung ano na po.
Ah, may mga nangungutya sa'yo. Ano naman sinasabi mo?
Mag, sa, sabi, sabi ko, salamat, sabi ko, salamat kayo, dito na ganito. Kung, kung gagaya rin kayo sa akin, ano rin maano ko, gagawin, gagawin ko rin kayo, sabi, sabi ko sa kanila.
So talagang ano-ano. So kanina kasi na ano, may kurot sa aking puso at nai, naawa ako sa kalagayan mo nung makita kita. So, ilang taon na yung panganay mo?
fourteen po.
fourteen. Ang bunso?
thirteen po.
Magkasunod lang?
Opo.
Babae, lalaki?
Opo, babae lalaki.
So, nakapag-aral ka ba ng elementary, high school? Saan?
Nakakollege po ako.
Saan ka nag-aral?
Sa, sa ano, elementary po, sa Romblon po.
Saan banda yun?
Sa ano po, sa probinsya po, sa Romblon.
Ah, Romblon. Mga taga-Romblon kayo. So, paano kayong nakarating dito sa Las Piñas?
Ano, kasi yung magulang ko po noon, buhay pa, buhay pa po noon. Ano, parang dito nakatira, may bahay kami dati dito. Yung bahay namin dati. Ito, ito rin dito rin po mismo sa bahay. Ang pinagawa lang po.
Hmm, pinagawa. So, dito, nakikitira lang kayo.
Opo.
Hmm. So, mabuti at yung kapatid nyo maayos naman ang kalagayan.
Opo.
Hindi naman kayo sinisingil sa upa.
Hindi naman po.
So, paano yung pagkain nyo sa araw-araw?
Minsan po, tinutulungan niya kami. Minsan naman po, nag-ano ako sa basura, nangalakal.
Hmm.
Natulong din sa mga pagkain namin.
Hmm, high school na, parehas?
Opo.
Tama ba? High school. Maano naman, matyaga naman mag-aral.
Opo. Ano na po sila ngayon, grade, yung panganay ko, grade nine po. Isa na yung ano, pangalawa po.
Grade nine at grade eight. Dito rin sa...
Sa yung isa po lalaki sa ano po, sa Annex po, sa, sa Bahay.
Mm, okay. So gaano na kayo katagal dito sa Las Piñas?
Siguro mga ano na din po, mga sampung taon mahigit Opo, mahigit na.
Sampung taon. Hmm, ano na din ano. Ah, tagal na rin kasi kami, two thousand, kami naman two thousand five dito.
Saan pa, saan pa kayo?
Mm, Maingat, Maingat Street.
Malapit pala yun sa kalye.
Oo. So mula ka, anong oras ka madalas lumala, nag-uumpisang mga lakal?
Sa mga alas onse hanggang alas diyes po. Sa nag pag wala pong masyado akong ginagawa.
Hmm, depende sa availability mo.
Opo. Kasi sa inaano ko pa po yung mga bata na kaso ko pa po.
Na, di ba ngayon sim break ngayon?
Opo.
So medyo napahinga ka ngayon. Hindi ka ba nahihirapan sa kalagayan mo?
Nahirapan din po.
Ano, ah, may dumadating ba yung punto na nadadapa ka, nadudulas? Ganun, di naman.
Hindi naman. Kung minsan po, ano, may time po.
Hmm. Ayan, manawagan ka sa mga ah, tao may, mga, may mabuting kalooban na, na manunood, nanonood ngayon. Sige, mano, manawagan ka.
Parang nai, hindi pa kasi ako, hindi pa ako sanay mag ano.
Huwag ka pong mahiya. Hindi, hindi okay lang, mag ano ka lang, manawagan ka sa ating mga kababayan. Sa mga nanonood, ayan po si Ate Pichi.
Opo.
Ate Pichi, Ate Chi, ano?
Techi po. Tabuhara po.
Ate Ate Techi Tabuhara, isang P W D po. Ano nga yung, ano nasasakit mo, tawag dyan?
Polio.
Polio siya, uh, bit-bit niya na yung kamay niya kanina. So, nadaanan ko sa palengke talagang binalikan ko siya, kinausap at pumayag naman po na magpa-video. So, kawawa po talaga ang kanyang kalagayan. Pero pilit po siyang lumalaban kasi meron siyang dalawang anak. Isang grade eight at isang grade nine. Dito rin po nag-aaral sa Las Piñas. At ang kanya pong kita ay uh, ano, uh, hindi pare-parehas. May time na pinakamataas niya ng kita, dalawang daan. Minsan singkwenta, sandaan. No? Ayan. Pag siya po ay tapos na ang asikasuhin ng kanyang anak, doon lang siya nag uh, nag-iikot-ikot dito at sa mga bahay-bahay. At kung sino yung magpapatapon ng basura, uh, kinukun- kinakausap na po niya. Ayan.
So kami po ay ano, grupo ng Team United O F W Charity Group. So, paki-subscribe nyo na lang po, mamaya bibigay ko yung channel ng aming group. <clears throat> Para mapanood nyo po yung mga natulungan ng aming team. So mga samahan po kami ng mga nagtatrabaho sa ibang bansa at naglalaan po ng konting pera, iniipon-ipon para mabigyan po ang mga tulad nyong labis na nangangailangan. Ate Techi Tabuhara po ay mahiyain. <laughs> So, <laughs> hindi ano, nahiya daw siyang manawagan sa ating mga kababayan na busilak ang mga puso.
Papa, ma- ma- makita dito yung ano nila Papa, yung boss nila.
So, anong masasabi niyo ate sa Team United O F W Charity Group na nagbigay sa inyo ng grocery na yan?
Salamat po sa binigay niyo.
Sabi,
Sa binigay niyo
uh,
mga grocery.
ah,
Sana po marami pa kayong matulong. Yan lang.
uh, so sa Christmas, bago magpasko, nagbibigay kami ulit ng grocery. Ah, ano, pang Noche Buena, pang Noche Buena pack nyo ate. Oo. Wala na kayong gusto pang sabihin?
Yan lang po. Wala na po.
<laughs> Ayan. Speechless si ate. Speechless. Ah, walang hanggan pasasalamat daw po sa ating mga kasamahan. Ayan, mabuhay ang Team United O F W Charity Group. Meron na naman tayong nabigyan ng tulong dito sa Las Piñas pa rin. So ano na, ilang araw na rin akong naghahanap. So tiyempo naman paglabas ko ito si Ate Pichi na bungaran ko kanina. <laughs> So umiiwas pa siya sa akin, nahihiya siguro. Hindi daw siya sanay sa camera. O ngayon ate, artista ka na, mapapanood ka na sa <laughs> iba, sa iba't ibang bansa. O ayan, mga ah, iba na kasi ngayon ang social media. Mapapanood ka na sa iba't ibang lugar. Ayan, sa mga may gininto ang puso po. Kung sino man ang nais magpaabot ng tulong, ah, mag-P M lang po kayo sa O F W Charity Group na video para makita po ng aming founder na si Ma'am Liway Sanchez. So more than three months na po kaming nag, naghahanap ng mga kababayan nating karapat-dapat na mabigyan ng tulong. So meron din po kami sa Mindanao, si Ate Pearl naman ang na-assign. So next year, kung papalari, kung ipagkakaloob po ni Lord, sa Bicol naman kami. Ito si Ate pala is galing pa sa Romblon.
So, so paano nyo kinakaya ate yung ano gastusin sa araw-araw kasi isa, mag-isa na lang kayong naghanap buhay?
Um, ano po, ah, minsan po tinutulungan ako ng ano ko, kapatid ko.
Anong trabaho ng kapatid nyo?
Ibang babae. Sa, sa S M, yung ano tawag din sa mga kortina po.
Eh, ah, nag-aano?
Sa department, sa department store.
Ah, sales lady?
Hindi po, ano, yung ano po sa mga kortina, hindi, nagba, parang nagbabantay.
Ano? Nagtatahi? Ah, oo, sales lady po ang tawag sa ah, sales lady. So, ma- ilan na, ano, panganay siya sa'yo?
Pangalawa po. Pero meron pa pong panganay na namatay na
Hmm. So, yung kapatid mo ang may trabaho, yung asawa niya meron din.
meron po. Kaya nga lang po sa ano, sa Laguna po.
Hmm, ano pa, ling, araw-araw umuwi dito o?
Hindi po, ano, may bahay po sila doon po nakatira sa Laguna po.
Hmm.
Napunta-punta lang po sa
So, ayan, mabuti at meron kang kapatid pala na medyo nakakaangat sa buhay. Kahit paano nakakatulong sa pang-araw-araw nyo. Sige, pasok ka na. Mm.
Salamat.
Ah, maraming salamat din sa iyo at pinaunlakan nyo kami na ma-interview ka. Pasok na si ate. Nakikitira lang siya dito sa bahay ng kanyang kapatid. So, kanino yung bike sa anak mo?
Hindi po, sa kapatid ko. Pag ginagamit niya po, pag pinapasok niya sa school, pero sa ano po, trabaho.
Sa Ah, nagbabike siya. So ito lang yung kanya o dito siya sa kabila?
Dito po, ito lang po sa
Ito may nangungupahan. Mm, sige, pasok ka na. Ayan si ate. Tichi ano? Tichi Tabuhara.
para po.
Oh, ano ate, may sasabihin ka pa?
Wala na po. <laughs> Salamat sa
Ayan. Oh, yan yung kalakal mo. Ano yung binigay lang sa'yo?
opo. Pero yung iba po, inaano sa, ino, ano po, yung kinukuha, inaano ko rin minsan pag may, ano sa ano, basura ko na, ano, kinukuha ko rin po.
Ilang taon ka na? forty-five, forty-three?
forty-three.
Ah, forty-three. Okay, sige. forty-three years old. Sige na po. Ano ka na? Buti hindi ka ate nahirapang umakyat.
Hindi po. Ano rin po, mas semento rin po yung ano po, yung hagdanan.
Sanay ka na. Mm. Tulog pa yung mga anak mo. Ah, ito, dito ang daanan nyo o dyan?
Dito po, iba rin dito po.
Ah, oo.
Dito po, nangungupahan dito sa kabilang.
Magkano naman upa nila?
Di, ano po, five, five,
Sige, salamat, salamat. So, dito po yan sa ano, squatter. Squatter po yan dito sa C A A Las Piñas.
Yan mga ano ko po, mga kalakal sa ano, sa Bacag area.
Tingnan, pwede tingnan? Ayan yung mga kalakal nila dito.
Dito po. Yan po, mga ano ko kalakal.
Ayan yung mga kalakal nila sa hagdan.
Opo.
No? Ayan.